Ate Barbara! Tulungan mo ako! Kinuha ko ng multo!
Oh no!
Oh, tulong! Si Bebang! Nandiyan na ako! Hindi ko mabuksan yung pinto! Nakasara! Hindi ko na mabuksan! Sarado!
Hindi ka na makakalabas dito sa loob ng C R, Bebang! Gagawin din kitang double ganger!
Ayoko! Patakasin mo ako, multong nanay!
Wala, wale, walo, walo, wala, wale, walo.
Bebang! Ano nangyari sa'yo dyan?
Wale, wala, wala. Bebang, magiging double ganger ka!
Ah! Bebang! Magsalita ka! Nandiyan ka pa ba?
<laughs> Tagumpay!
Ayun! May tao sa labas! Siguro si nanay yon! Nandiyan na po ako! Hello, Ate Barbara! Ano? May isa na naman, Bebang? Totoo ba ito nakikita ko? Hindi pwede to! Ate Barbara, ako to si Bebang! Bakit takot na takot ka? Isa kang multo! Layan mo ako! Si Bebang nandun sa C R! Ano bang pinagsabi mo, Ate Barbara? Isa lang si Bebang at ako yun! Diyan ka lang! Huwag kang lalapit! Si Bebang nandun sa loob ng C R! Kinuha ng doppelganger ni Nanay! Bebang, Bebang! Nandyan ka ba? What? Yari! Wala na si Bebang dito! Sabi ko sa'yo, Ate Barbara eh! Ako si Bebang! <laughs> Totoo ka bang, Bebang? Hindi mo ba ako niloloko? Oo naman, ate! Nagsabi ako ng totoo! Okay! Halika na rito sa loob, Bebang! Pumasok ka na dito! Ate Barbara, manood ulit tayo sa T V! Yung nakatakot! <laughs> Si Bebang, hindi na takot sa horror movie! Ano kaya dito yung panonoorin namin? Eto, Ate Barbara, panoorin natin to! Sobrang nakakatakot! <laughs> Ayoko nang manood ng horror movie! Natatakot ako! Matatakot ka naman, Ate Barbara! Ayan o! Nagsimula na!
Ate Barbara!
Ay! Multo Bebang!
Wow!
Nanay! Umuwi ka na! May mga multo dito sa bahay!
Gagawin din kitang multo, Barbara, para lahat kayo maging double ganger! Katulad ni Sitang at Bebang, magkakaroon ka din ng multo!
Ayoko! Layuan mo ko!
Halika na rito, Barbara!
Huwag ka lumapit sa akin, multong bebang!
Aray ko!
Kailangan ko na magtago! Ayoko maging doppelganger!
Pasaway ka, Barbara! Sinaktan mo ako! Nasaan ka na?
Sana hindi niya ako mahanap dito sa ilalim ng mesa.
Lumabas ka na, Barbara! Wala kang pagtataguan dito! <laughs> Barbara! Makikita din kita!
Papa Jesus, tulungan mo ko. Ilayo mo ko sa masama. Alisin mo dito yung mga multo.
Barbara?
Sana umalis na siya.
Huli ka!
Ah!
<laughs> Nahanap din kita, Barbara!
Bebang! Bebang! Tulong! Hala! May sumisigaw sa loob ng bahay nila, Bebang! Siguro kailangan nila ng tulong! Sa tingin nyo guys, papasok ba ako sa loob ng bahay nila, Bebang? Mag-comment lang kayo para sa part three. Bye-bye!